Ang ganda ng loob niya. Palagay mo na ng bag ko. Sobrang ganda ng loob niya, tapos maluwag yung space. Ang ganda ng suspension niya. Hindi pa tayo nakakalabas, sinusubsob mo na.
Ang lakas. <laughs> Hindi ko sadya yun, hindi ko tansyado.
Pre, yun yung mga dream car mo, di ba?
Expander.
Mga pinagpipilian mo. Pili ka na ng kulay.
Ah, ito pa.
Anong gusto mo?
Puti.
Xpander Cross.
Oo.
Ay, sakyan mo, pre.
Pwede ba?
Oo. Ano mo?
Oh, forma nito. Ito.
Ang forma, oh, ang ganda ng Xpander Cross, oh.
Xpander Cross.
Yan. Ito yung loob niya, oh. Sobrang ganda. Premium na premium, oh. Siyempre, try mo sa upuan sa kabila.
Pat pa ako. Tatry ko lang. Ganda pre.
Ayos ba? Ikaw, Pat.
Ano? Sa likod.
Oh. Itetest nila kung, kung gaano kaluwag ba yung Xpander Cross. Ano? Maluwag ba? Two piece.
May ano,
Ah, oh, luwag.
isang tangkal.
Anong height mo, Pat?
five six.
five six yung height niya, pero sobrang luwag sa kanya yung Xpander Cross.
Meron din siyang aircon dito sa likod. Iba control.
Sakto lang sa akin eh.
Luwag pa sa'yo, pre. Anong height mo?
Ha? five seven.
Anong height mo? Ito yung cambio niya, guys. Ang ganda. Parang Montero.
Init. Ah, try natin.
Buksan mo aircon.
Aircon, aircon.
Ito, pwede mag-charge dito. Kamalikot yelo. <laughs> Ito, push button lang.
At dito sinubukan niyang kalikutin ang kanyang dream car.
Ito, para saan to?
Side mirror.
Ah, side mirror. Tapos dito bubukas yan. Dito. Dito. Off. Ano to?
Ay, auto-fold na pala yung side mirror nito.
Tapos
Walang salamin sa driver's side.
<laughs> kita pala. Ang ganda oh.
Ah, tara, pandarin na natin.
Sira.
Pandarin na natin.
<laughs>
Gustuhan niya, guys, yung ano, Xpander Cross.
Ang ganda ng Xpander, guys. Wala, wala akong masabi.
Matagal niya nang gusto to, Xpander Cross. Ang maganda dito, yung parang Montero.
Ano yung isang cross? Yung may accent na black.
Bakit ang daming ganito? Ang daming toys. Ito ba yun?
Mm.
Oo, oh, daming toys. Ayaw mo?
Puro toys. Ang ganda nga. <laughs> Guys,
<laughs>
napabilis nun.
Ano pa ba? May check mo kung may cruise control.
Saan?
Ito, cruise control. Tapos meron siya dito sa telepono.
Voice command.
Rear.
Meron.
Tapos biglang gumalaw. No? Ano to?
Ito maganda pampasahero. May aircon sa likod. Tapos ang luwag. Arm span ko.
Ito, ito yung tinatawag sa aming channel na Patrick Test.
Patrick's test.
<laughs> Walang ganun.
May Patrick Test tayo yung humihiga sa kotse kung kasya ka.
Wait, alis lang sapatos.
Ayan. Ito.
five six height ko.
five six yung height niya. Susubukan niyang humiga.
Paano yung turo niyo ulit sa akin? Ganyan?
Tara na.
<laughs> Yan, ito yung Patrick test. Kasya naman siya. Siguro maganda bukas yung bintana. Para yung paa nandito. <laughs> Hindi, biro lang. Ganda ng upuan niya, oh.
Remembrance.
Subukan natin yun.
Yun nga eh, mag kaya nga expander eh.
seven-seater to. Pero subukan natin yung storage test.
Hindi mo tatama. Tatama, Jello.
Hindi. Yan, storage test.
Seater.
Storage test.
Pasok mo pa mo.
Next question. This is open to all of our F V Ps and Microsoft. Will Mitsubishi introduce models in the
Okay guys, bye-bye.
Vlog na po guys.
near future?
Isa yung guys. Pa-vlog na po kami. Iniwan na po namin doon yung <laughs> may-ari. Ayan po. Help! Help! Mga dream car.
Po, nandito tayo ngayon sa Mitsubishi Expo. Kasama natin si Sir Paul.
Guys, uh, my name is uh, Paul Crispa Sarmiento. Ayan, um, kung meron kayong mga question or inquiry, um, kontakin nyo lang ako uh, sa zero nine seven seven, three four eight, three four six six. And um, branch ko is uh, City Motors Las Piñas.
Ngayon, subukan natin yung Xpander Cross.
Andyan sa naupuan lang siguro.
At dito, unti-unti naming hinanap ang suksukan ng seatbelt.
Ayan, ayan. Hmm.
Ang ganda ng ride, no?
Luwag no?
Luwag ng ano, ng Xpander.
Ayan, ito po yung ikutan mo mamaya. So, yung una, yung turning radius niya, yung turn lang. So, yung circle na yon medyo maliit siya, pero pakita lang natin na kaya niyang i-U-turn yung, yung part na yan. So, maganda yung steering, yung, yung steering radius niya. So, kahit medyo mahaba yung Xpander, kayang-kaya niya. Ayan. So, pwede siya sa mga urban settings yan. Mga traffic, madali siya isingit dahil malaki yung ano niya, yung ililiko niya. Ayan. Then next naman, eto naman, i-check natin yung rigidity nung, nung kaha mismo. So kung napansin nyo, uneven yan, pero pag dinaanan natin siya, kayang-kaya ng articulation ng suspension din niya. Tapos wala kayong maririnig na nagsisqueak doon sa chassis niya. So solid yung build niya talaga. So yan, tabingi-tabingi yan. Hmm. Marireplicate din, kunyari mga uneven yung dinadaanan nyo. Hmm. Kaya pa rin niya. Yun. Kahit nagpo-float na yung mga gulong, aabutin niya pa rin yan.
Mm.
Ayan. Tapos next naman yung suspension, yung travel niya, maramdaman niyo din yung solid build ng suspension natin. Ayan.
So talaga maganda yung pagkakagawa ng cross na yan. So stiffer siya pero mas rigid naman. So next dito, demonstrate naman natin yung, yung bagong function niya, yung auto hold. So meron siyang function na, di ba yung pag mga naka-incline, umaatras, di ba yung para sa mga bagong driver.
Opo.
So dito, pag meron siya niyan, automatic ina-apply niya yung brakes. So kunyari, ito sample. Yan, pag nandito ka, pag binitawan ko normal yung brakes, pag wala yun, aatras.
Opo.
Pero dahil meron na siya nun, kahit bitawan ko siya, hindi atras.
Mm.
So bibitaw na lang siya automatically pag nag-gas ako. So forward na lang siya mag-isa. So yung nagbe-brakes ka, nag-a-apply siya.
Mm. Mm.
So tingnan mo pag in-off natin, pag binitawan ko yung brakes, maatras din siya bigla.
Mm.
So pagka inano mo, ayun, aatras na yan.
Mm.
Hmm. So yun yung kagandahan naman nito. Pag newer drivers, meron na siyang assist. So mamaya pag inano mo lang, tignan mo lang yung dalawang flag, saka yung tao na yun. Ga-guide ka niya kung kulang sa left, kulang sa right, para diretso tayo dun sa ramp.
Ah.
So yan, diretso lang. Hmm. Tapos, bukod doon sa paatras, pati paabante. Yan, hindi siya andar. So talaga meron siyang assist na, o, di ba?
Oh.
So kahit ganyan ka steep, tapakan ko lang, bitawan ko.
Hmm, kailangan patapakan para mag-activate siya.
You hold. Mm, mm, yun lang yun, di ba?
Mm.
At least yung last na ginawa mo, naka-brakes ka.
Mm.
Tapos pag ginas mo, di-disengage niya na kagad yun. Yun.
Dagdag ko lang sir, no, yung sa auto hold. Ang maganda niyan, compare mo sa handbrake, eh hand, yung madalas ka nag-handbrake, minsan namamatayan ka ng makina. So lalo sa mga manual. So ang ganda, kagandahan dyan, eh yung convenience siyang gamitin, di ba, hindi nakakapagod.
Oh, very convenient. So, di ba especially sa traffic natin dito, meron mga uh, uneven na ganun.
Yes.
Wala na, bibitawan mo na lang, tas safe na safe ka na. So, next naman dito yung traction control natin. Imitate lang natin, meron siyang rollers eh. Ta-try natin isampa yung, kasi ito front wheel drive siya. So, lalagay ko yung isang gulong dun sa harap. Imitate niya na kunyari, napunta ka sa putik na ayaw mo umalis.
Mm.
Kasi meron siyang tinatawag na traction control. So, tatry natin ipatong siya. So, naka-neutral ako. Pag dinrive ko, normally abante na siya dapat, di ba? Na, naka-off yung auto, yung auto hold niya. So, dinrive natin. Dahil nandun ako sa roller, hindi siya umaandar. Umiikot lang yung isang gulong. Pero dahil meron siyang traction control, madidetect niya pag tinapakan ko na oops, nabalahaw.
Mm.
So, pipilitin niya ilipat dito yung power para umabante tayo. Kasi ito yung may traction eh.
Mm.
So, so subukan na natin ha. Gagasan ko lang, umilaw na yung, tra- yung traction control. Ibig sabihin, nilipat na niya.
Mm. <laughs>
Diba? So, yun yung kagandahan naman ng meron traction control. So, game guy, ikaw mag-iikot.
Opo.
Alright. Na, sige, papark ko lang dito.
<laughs>
Tapos swap tayo.
Ganda rin ng ride niya dito sa likod eh. Hindi mo ramdam. Parang nakasakay sa sedan.
Alam.
At dito, sinubukan naman ni Pap ang Xpander Cross.
Tapos ito pa yung mga bagong fe-, yung mga con-, yung sabi nga ni sir, di ba, mga convenient features. Naka-electric handbrake na din siya. So hindi na yung kamukha nung dati na mechanical na inangat mo pa, di ba? Tapos, ang pagbaba lang niya, pinipindot lang. Or, kung kompleto yung safety features mo, like naka-seatbelt ka, lagay mo lang siya sa drive, tapos pagtapak mo ng gas, magdi-disengage siya sa matalino na siya.
Ah, hindi na po kailangan ng ano.
Ayan. Sige. Drive, tapos tingnan mo. Oh.
Oh. <laughs>
Di ba? Wala na, wala nang effort, no? Pero pag hindi ka naka-seatbelt, hindi niya gagawin yun.
Ah.
Ikaw pa rin yung magmamanual ng ano.
Malambot po manibela niya.
Oh, electric power steering na din siya eh.
Hmm. In one finger lang.
Yes! <laughs> Hmm. Tapos yung mga ganyan, speed sensing na siya eh. So pag mabilis, babawasan niya yung gaang para ano naman, mas feel mo yung road.
Hmm.
Hindi pa todo pero ano na, no, nakakaikot na, no?
Opo. <laughs>
<laughs> Yan yung mga kala mong hindi naaahon eh, no? Pero tinan mo, panis. Di ba? <laughs> Though hindi ka naman dadaan sa ganyan, pero at least ready na yung sasakyan.
Opo. Matarik yung ano pero kaya pa rin po eh.
Oo, dahil tumutulong din yung traction control niya. Na-detect niya kung sino yung kailangan bigyan ng power. So, tingnan, yan, yung nakapayong na yun na lang ang mag-assist sa'yo. Okay.
Diretso lang daw po.
Ah, gusto mo subukan ah.
Opo.
<laughs> Sige.
<laughs>
Ayan. Brakes mo. Bitaw. Oh, di ba?
Ay, hindi na.
<laughs> Di ba?
Hindi na naatras.
<laughs> Oo.
<laughs>
Tapos pag tinapakan mo, automatic. Hindi ka na, hindi na umatras na gano'n. Ano.
Ay, hindi ko po makita.
Oo, sige, diretso lang. Basta wag mo na ilikot yung manibela. Lalabas yan.
Oh.
<laughs>
Medyo nakakatakot siya sa likod.
Nakakatakot.
Sige.
Hindi na
Sige po, tapakan niyo po yung gas.
Oo, tapakan mo. Ayan. Hmm. Ayun, straight lang daw.
Yay! Sige, picture na tayo.
Try ulit natin sa harap.
Yan, hindi, naka-on na yan.
Ay, naka-on na.
Oo, yan. Bitawan mo.
Ay, hindi rin siya na-atras.
Oo, di ba? So, unless i- itapakan mo yung gas na. Hmm.
Yan lang yung mahirap i-shoot yun sa roller. Pero try mo para maramdaman mo yung biglang mo lilipat siya doon sa kabilang side. Off ko to ha, para mas madalian ka. Kasi pag naka-on yan, mahirap i-shoot doon sa roller.
Sige po. Uy, yung camera niya, oh. May linya.
Mm. <laughs>
Lino ng camera, ano?
Op! Yun! Neutral mo. Yan. Sige, bitaw. Drive mo. Huwag mo tatapakan yung gas. Sige. Di ba? Umiikot na yung gulong, di ba? Yan. Sige. Try mo ngayon paalisin.
Ay, umiilaw yung ano.
Oo, yun, yun yung natidetect na na, uy, gusto niya umabante, di ba? <laughs> Parang
Maganda yung Xpander.
Oo naman. Maganda talaga to, sir.
itong Cross, di ba, sir?
Ay, mega.
Kasi kumpleto yung features niya, yung Android Auto, leather, yung digital display nga, hindi pa nakikita, sir, eh.
Oo.
Tignan mo to, ha, stop mo. Palitan natin, ha. Tignan mo. Tignan mo yun, ha. R P M naman siya. Kanina speedometer kung napansin mo, eh. So, yan yung, yung kada tapak mo ng gas, di ba? Tapos, pag gusto mo ibalik, hmm.
Oh.
Kaya iba na yun sa mga dating nakadial, di ba, sir?
Opo.
<laughs> Hmm.
Di ba picture lang yun.
Oo.
Ayan.
<laughs>
Ano siya talaga, ah, monitor talaga siya.
Hmm.
So, yun ang maganda kay Xpander Cross.
Multi-display na rin yan, di ba, sir? Yung mga fuel consumption mo, meron dyan.
Mm. Oo.
Trip A, trip B.
Ayan, nasa loob siya ng Montero. Sinitingnan niya kung gaano kaganda. Uy, pre, pag yan nasira. Kasi ito maganda dito sa Montero. Meron siyang ano, sunroof. Ayan. Kaya lang hindi siya mabuksan eh.
Hindi mo bubuksan yun.
Naka-off ata. Tapos yung vanity niya, may salamin at saka ilaw.
Ah, ito may ilaw.
Ganon din sa driver side. Tapos ang ganda ng ano niya.
Dito sa likod wala.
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 Wala namang vanity yan eh.
<laughs>
Tapos ito, ang ganda ng steering wheel niya.
Kumpara sa sa Xpander.
Ang dami ring, ang dami ring toys.
Ano yun?
Alin?
Ang ganda ng ano. Ang sinakyan namin Montero, naka-overland build. Meron siyang roof tent. Ready for camping. Ito yung itsura niya sa labas. Ayan. Ito ng kotse mo ha. Ano masasabi mo pre? Montero.
Maganda din. Pero mas maganda pa rin Xpander. Maluwag dito. Ito kasi parang medyo ano, di ba? Para sa akin, medyo pasikip dito.
Masikip.
Para sa akin.
Headroom niya.
Pero ah,
Likod. Masikip.
yung headroom niya sa likod masikip. Montero na to, mas malaki sa Xpander.
Yung Xpander kanina kasi talagang laki nung kita-kita ko pa dito.
Oo, maluwag yung Xpander. Kasi ito yung itsura guys ng labas. Ito. Sobrang pogi. Yan.
Ang ganda ng Black Series ng Montero, no?
Yes. Yes. Ang pinakabagong features dito is yung three hundred sixty camera. So, kahit yung maandar tayo, pwede natin mabuksan yung three sixty. Sa harap yon, pati sa likuran.
Ito?
Apo, sir, bali sir, pindutin mo yan, sir. Ito, ito. Yung, yung square. Yan, baba, baba ka, sir, konti. Kabila, sir. Yan, pindutin mo yan, sir.
Oh, hindi ko alam yan.
Sige, sir, pindutin mo, sir. Yan, makikita natin, sir, yung sa side. And then, yung sa front side. Tapos, sir, isa pang pindot, sir. Yan. Bali, yun ang focus niya sa kanto neto, tsaka sa front.
Hmm, ito yung dalawang poste.
Opo, sir. Kumbaga, sir, ang pinakano natin dyan, yung maliit na kotse na yun, ayun ang parameters natin. Isa pang pindot, sir.
Hmm, okay.
Ayan, sir, yung sa front naman yan.
Ito na yung actual na front.
Opo, actual na yan, sir. Kahit umaandar tayo, sir, pag hindi mo inalis yan, nandiyan pa rin yan. Sige, sir. Tapos, sir, isa pang pindot, sir. So, ayun naman, sir, front and side. Tapos, baba, pag isa mo pindot, sir, ayun na yun, back to normal. Kasi, sir, kaya dito, sir, kaya hindi pinakita dito sa side mo, kasi visible naman yan sa'yo.
Hmm.
So, yung mga pinapakita,
Pero hindi siya, hindi mo kita yung sabay yung harap, likod, tabi. Hindi.
ano, sir?
Hindi mo ki-, hindi mo makikita yung harap, likod, tabi. Sabay-sabay.
Oh, yung likod, sir, hindi. So, yung talagang pinakaharap lang, opo.
So ito lang. Ah, okay.
Pero sir, yan, kung makikita mo dito sa right side, sir, pati yung, ano sir, nung steering mo, nung, yes po, is makikita mo dyan, sir.
Yung angle. Okay.
Pag magre-reverse ka rin, ganun din. Kasi di ba sir, usually may mga, sabi mga babae, sir, parang hirap yung ganyan at tansya.
Hmm.
Kaya sir, ginawa po yung ganyan, sir. Para at least makikita dyan, sir, tigan natin, sir, di ba parang tatama na, which is malapit na tayo talaga, sir.
Ah.
Ayan yun, sir, yung pinaka-features niyan, sir.
Okay. Sabi mo.
Opo.
Totoo naman eh.
Opo, sir. Tsaka sir, ano, bukod din dyan, sir, sa visible, sir, meron din yung sensor.
Oh, okay.
Kung merong tatamaan.
Yung proximity.
Ayan, ayan, tatay.
Meron pala siya. Hindi ko pinapansin ang mga switch na ito eh.
Opo, sir. Pero malaking bagay yan, sir.
Buti na lang. Oh.
Yun, ibig sabihin nun, sir, meron siya, sir, na sense na matatamaan natin sa front.
Ikaw lang sumakay dito na nagpaliwanag eh.
Na-demo mo, sir? <laughs> Pero sir, yan.
Yung mga ibang kasama mo,
Oo, sir na.
Si anong bigla mo si ma'am?
quiet type.
Opo, sir. Sir, yun naman, sir, yung pinaka-sensor naman yan, pwede mo naman yun, sir, kung ayaw mo. Kasi di ba, sir?
Pwede ba i-off yan?
Yes, sir. May, may P dyan, sir.
Ang dami yung mga nagtatanong eh.
Yan, yung P dyan, sir, sa baba. Ay, yung sa gilid mo, sir.
Ito.
Hindi, sir. Alis ka dyan sa steering.
Alis ako. Bababa ako.
Yan. Dito, sir.
Doon sa, sa kabilang side, sir, yan.
Ah.
Meron dyan si P, ang ibig sabihin niyan, parking sonar.
Ah, okay, okay, okay. Okay.
Pero sir, pwede mo yung i-off para hindi mo marinig yung mga sounds na ganun, sir.
Okay.
Pwede mo rin siyang i-on, sir.
Para hindi nakaka-irita yun. Yung iba kasi tinatanong kanina.
Oo, sir.
Ano yung malalaman natin?
Oo.
Switch, switch.
Oh, di ba?
Hmm.
Okay, ah.
May track control din po ba ito?
Yeah.
Wala.
Traction control, traction control.
Yes, meron din po siya.
Eh, yung K S.
Actually, sir, lahat po ng variant namin for Montero, meron siyang traction control system.
Wala lang siyang, uh, doon sa, four, doon sa G T siguro yung hill ascent tsaka descent. Eh.
Um, yes, sir.
Dito wala.
Pero sir, ay meron to sir hill descent, pero sir yung um, descent control, sir, ayun nung wala siya sa four by four lang siya available po.
four by four, oh, tama.
Opo. O, di ba sir, nakikita natin, sir.
Oo nga eh. May tumatawid pa lang doon. Ay, okay.
Opo.
Ah, so ito yung traction control.
Opo.
Kita mo dumudulas yung gulong.
Opo.
Opo.
So, ang mangyayari ngayon, dadagdagan mo na ng gas. Kinokontrol na yan ng
Opo.
Hindi nababalahaw.
electronic.
Tsaka kagandahan din kasi,
Ay, kinokontrol yan ng, ng, ano, ng electronic uh,
yes po.
Mm.
sa transmission, sa computer. Para hindi niya i-overspin yung gulong
Yan sir, pwede na.
Sinabi ko nga sa'yo na yung
Yes po,
para makalabas ka.
ano, Xpander Cross,
tama po yun, sir.
Para
yung
Tama ka din.
makalabas ka doon sa madulas na part kung
type ng Ranger.
Opo.
putik man yun o, o buhangin.
At dito naman susubukan ko ang Montero Sport. Ang maganda dito sa Montero, maluwag, maluwag-luwag din yung space niya eh. Sa headroom, medyo mal- maliit lang ng konti. Subukan natin yung
Yung talaga masyado sa ng is.
drive mode. Yung steering niya, medyo mabigat ng konti. Pero okay din naman siya. Dito sa ano,
Yung favorite mo para yung curve mo.
Mm-mm, sa gitna.
Xpander tsaka
bigat lang ng manibela niya.
Gusto mo nga, maganda.
para mga curve mo.
Maswerte wala ka sa akin kasakay Jello.
Actually, hindi ka lang kasi nasanay sa
Hindi kasi hindi niya naranasan Xpander.
Andi pag drive mo siya ng Xpander.
ano. Pero pag natagalan mo na ng drive si Montero, sobrang gaan din talaga
Racing eh.
Nawala ah.
niya i-drive talaga, sa totoo lang.
Nawala.
Ano, okay lang po yun, sir.
Ngayon kasi naninibago ka lang eh.
Nanibago lang, medyo mabigat yung steering niya.
Oo.
Ilang il...
Pero with the S U V segment, ito ang pinakamagana i-drive si Montero. Mabigat lang kasi talaga yung pinakakaha din baga.
Two, two hands ka lang sa steering.
Paano ba ito? Dito?
Yan, ganyan lang. Diretso lang. Yan.
three sixty camera ka, Jello, para makita mo.
Oo, try mo.
Hindi, may, may veterano naman driver na mag-guide mo. Ah, ito naman yung sa ano niya. Ang ganda ng ride, suspension niya.
Mm.
Malambot.
Sundan mo lang yung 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 red na ano.
Try mo yung hill start, Jello.
Yan, diretso yan.
Sige, ito try.
Try mo yung action.
Diretso lang. Two hands on the steering wheel, please.
Sige, pwede subukan yung ano po.
Ano?
Yung auto hold.
Sige. Ayan, sige.
Ah, ang galing oh, na, na ano siya, oh, nakabitin. Ay, umatras. Oh.
Ah, kita mo yon?
F eh.
Brake, yan, yan. Sige.
Nasa driver
Oh, wala akong makita.
Tignan mo lang yan.
pa yun, nasa
<laughs>
Kanan ng konti.
<laughs>
Usually, si auto hold, ginagamit lang siya on the straight line talaga.
Diretso. Kaliwa ng konti.
Hindi talaga siya yung more on talagang parang ikapit ka.
Ah. Yung parang sa Xpander na may hill start.
Okay.
Oh, hindi.
Hindi siya, ano,
Um, hindi kasi hill start yung ginawa mo kanina, auto hold yon.
auto hold lang yan eh.
Ah, mali pala.
So, oo, mali ka doon.
<laughs>
Um, bali kasi si hill start, automatic naman talaga yon dito sa Montero natin. Pag naka talaga nakabitin ka, ang hill start kasi is pag nakabitin ka, from park yung paa mo, para makapunta ka sa accelerator, di ba may seconds din yon.
Hmm.
So, bibigyan ka ni hill start ng seconds para mailipat mo yung paa mo from brake to accelerator.
Ayan yan. Okay. Ramdam about.
Hmm.
Bibigyan ka lang ng seconds nun. Para at least hindi ka umatras ng konti po.
Maatras ka agad.
Pero ang ganda niya kasi hindi nga siya umaatras kahit yung auto hold lang yung pinindot ko.
Oh.
Saka yung...
Si auto hold kasi ginagamit siya sa traffic situation din.
Hmm.
Para pag na stoplight, di ba usual ang ginagawa natin doon from drive to neutral.
Opo.
So pag naka-auto hold ka, kahit naka-drive ka, ah, kahit naka-drive yung gear mo, tapos pag naka-engage yung auto hold mo, ah, kahit bitawan mo na yung preno mo, hindi ka aandar.
Hindi ka, hindi ka na mangangawit.
Mm. Tsaka sir, hindi na rin siya yung parang lilipat pa from drive neutral, di ba sir? Kasi naka-auto hold ka na.
Mm, tama.
Ang ganda ng features niya na gano'n.
Mm.
Kasi ibang car brand walang, may handbrake pa na gano'n eh. Mas maganda pala yung ganito.
Oh, usually kasi talaga, oh.
So ayun oh, meron tayo ditong Dodge Colt. Sobrang ganda. Maliit lang din siya oh. Hmm. Sa sobrang ganda ng loob. Kasi ito yung likod niya.